Abuntot.
Namin sa pag wala po kaming area.
Apo mga kasamaran nyo, tropa, dinawian na. Dagol.
Pagdating po ng umaga, naghahanap buhay po kami na pansarili namin.
Apo, si Ian. Shout out kang Marcelina. Uwi ka na daw. Namiss ka na ni Ian.
Hindi na ako galit. Hindi na ako galit, uwi ka na.
Hindi ka na galit. <laughs> Yun oh, tropa. Laki ng karaw. Banat par, banat. Ayun, si Parsadam.
Dawi to, dawi.
Dinawihan mga kasamaran nyo. Sulit to, sulit.
Dawi to, dawi.
Sulit.
Oh, dawi rin to.
Ayun, dawi. Laki karaw.
Mo, kakuha mo na kagad. Ay, sukos.
Kagulo na ang tropa.
Mo, dawi din yan.
Ito rin yung tropa mga kasamaran nyo. Padawi rin. Ay, nagkabol-bol na mga kasamaran nyo. Ayun na, isda. Na, nakabiti na isda.
Dawi din ako.
Yun, nagkagulo na ang tropa mga kasamaran nyo. Sulit. Ganito pala dito sa laot. Arya, arya. Oh, tus.
Basa na.
Paspasan na, paspasan. Oh, arya, arya.
forty yung ano eh. forty yung pandulo.
Arya, wala na lulos-lulos. Yun. Oh. Sarap kilawin mga kasamaran nyo bagong huli.
No.
Oh, mga kasamaran nyo, nagkagulo na. Nagbol-bol na. Guys, kuya, pangalan kuya.
Yan, nabulbul na oh.
Oh, kabol-bol na.
Sa ano?
Sa Atimunan ka rin.
Hindi, Bicol, Bicol.
Ay, Bicol. Bicolano pala si kuya. Masarap magluto to ng mga ginataan. Mga kasamaran nyo.
Ay, pamain ko. Dalawang huli yun eh.
Oh, sulit oh. Kabol-bol.
Lagot, lagot dito, lagot eh.
Ganito pala dito sa laot mga kasamaran nyo. First time ko makarating dito sa two hundred mahigit na milyahe. Sulit. Daw kay Dagol. <laughs>
Tanggalin mo yung...
Yun, arya, arya, arya. Yun oh. Na yung jowa mo. Masipag mga wil. Mm.
Nipis kasi eh.
Mas <laughs>
Pilipagan na hanggang may papa. Hanggang may
ah.